Junior Master is acknowledged to. Clap your hands. Ano ba kayo mga kamay dyan? Joy Tenorio.
Hello po guys, good morning, good afternoon po sa lahat ng mga arnisador sa buong bansang Pilipinas, lalong-lalo na sa iba't ibang panig sulok ng daigdig guys. Good morning, mabuhay tayong mga Pilipino. Ayun po guys, nai-promote po ako ni Master namin, Master Artemio Amato. Na-promote po ako ng 8 degree Junior Master. Ayun, ito guys, si Tadeo, parang pinapraktisan ako ni Tadeo ng mabilisang technique. Tapos ito, dalawang master, pina-push up ako dito, tsaka pinag-turning ako ng jumping jack, nakahawak sa tinga, pero okay lang. Ito kasi guys, tradisyonal na po namin ito. <coughs> Sorry guys. Medyo po ano po tayo, medyo paos po tayo. Ito palang dalawang nakapula nasa gilid ko, sila Master Gerard saka si Master Ponisto. Pag ito naman lang, ito kasi guys, acknowledging lang naman itong promotion namin. Pero may promotion talaga kami na sa May siguro. Ito ginagawa namin pag promotion. Pinakita ko lang ito kasi ako naman ang nakikita nyong gumagawa. Kaya sa lahat ng mga magpo-promote, sa amin kasi nga tradisyonal, pinapahirapan namin yung aming sarili para makuha yung mataas na degree. Hindi lang ito guys, basta-basta na makuha mo yung belt about pagdating sa fifth degree o pataas. Kailangan pahirapan muna yung sarili mo hanggat sa makakaya mo. Ayun, shout out po sa lahat ng dito ngayon. Congratulations sa lahat ng na-promote, lalong-lalo na kay Bro Kimura. Bali, kasabay kami. Kasabay kami dalawa na 8 degree junior master. Tatlo sana kami, kaso wala isa dito. Ayun, sa lahat ng nag-yellow belt, mga student ko at saka mga student lahat ng mga Arellano student namin nila Master. Congratulations po. Ayun. Tapos, Dapat maging panatag yung loob mo dito at saka discipline, disiplinado ka dito kasi kailangan mo yan. Kung anong ginapagawa ng senior na pinapagawa sa akin, sinusunod ko yun, guys, kasi sila ang under ako nila. Pero pag mayroon na mga sumusunod sa akin na mga fifth degree or third degree, ayun din ang papahirapan ko rin. Mas sobra pa yung ipagawa ko sa kanila yung ginagawa ko ngayon. Ganun lang, guys. Pero sa kaya mo na lang, sa kaya ng kasamahan mo, huwag mong pilitin pag hindi kaya kasi mahirap din. Ganun kami dito, guys, sa ano, na ano ko lang, nisi-share ko lang yung aming ginagawa para naman di naman gaya sa iba kasi, guys, kami iba kami, iba yung Amato Arnis sa martial art. Kasi congratulations sa aming lahat ng dito ngayon na promote ng 8 degree. Maraming salamat po.